<laughs> Rendon Labador bumanat kay Joey DeLeon sa issue ng Lubid Joke Pasalamat Ka Wala Na Ako sa FB, Nakalusot Ka Ngayon Nanawagan ng mga fans ni Vice Ganda sa social media personality na si Rendon Labador na banatan din ang veteran TV host-comedian na si Joey DeLeon Ito'y may kaugnayan pa rin sa kontrobersyal at viral lubid joke ni Joey sa Gym 5 segment ng noontime show nilang Eat sa TV5. May himig panunumbat ang bagong hugot ni Rendon na ipinost niya sa Instagram story kahapon kung saan mababasa ang ilan sa mga mensahe ng netizens sa kanya na may connect sa isyong kinasasangkutan ni Joey. Say ni Rendon, pagkatapos daw siyang batikusin ng mga fans, dahil sa paninita niya kay Vice, at sa partner nitong si Ion Perez, ay lalapit sa kanya ngayon, para sabihin banatan din. Ang IT host na si Joey De Leon, dahil sa pagbibiro nito, na may kauganayan sa pagtitiwakal. Sa segment nga ng show na Game 5, laro ng mga henyo, nitong nagdaang Sabado, September 23, ang tanong sa isang contestant, ay magbigay ng mga bagay na isinasabit sa league. Necklace lang ang naibigay ng contestant, kaya naman humirit si Joey ng, lubid, lubid. Nakakalimutan nyo. Kasunod nga nito ang pambabash, at pag-call out kay Joey ng mga netizens, at pinaalalahanan siya na hindi tamang gawing joke yon. Nangako naman ang Movie and Television Review and Classification Board na iimbestigahan nila ang it, taking cognizance of the complaints from the viewing public in relation to it. Gimi Limang segment aired last September 23, 2023, the Movie and Television Review and Classification Board shall determine if the same are valid and presumably violative of Presidential Decree No. 1986 and or its implementing rules and regulations. Samantala, dahil wala na nga siyang Facebook account, sa IG na lamang niya idinaan ang kanyang paghagupit kay Joey. Pasalamat daw ang comedian at wala na siyang FB. Joey, pasalamat ka wala na ako sa Facebook. Nakalusot ka ngayon, hirit ni Rendon. Ni-repost din niya sa isa pang Instagram story ang mensaheng ipinadala sa kanya ng mga supporters ni Vice Ganda. Feeling daw kasi nila ay hindi na naman ito pakikialaman ni MTRCB chairperson Lala Soto. Hirit ni Rendon, nagalit kayo sa akin dahil idol ninyo ang senita ko. Tapos lalapit din kayo para ay boses na may tama ang mga mali. Ako ang nag-iisang tao dito sa Pilipinas na nagsasabi ng mga katotohanan para may tama ang mga mali, galit pa kayo sa akin. Sino na ngayon ang may lakas ng loob una sa mga yan pagmamalaki pa niya?